Dito na lang kayong dalawa matulog. Tapos tayo, Ate Keka, okay lang doon na tayo sa kabilang kwarto, no?
Oo, sige.
Hmm.
Magsabay na tayo.
Pwera na lang, Elias. Gusto mo, tayo na lang magkatabi.
Huy! Kakay!
Ano?
Sinasabi ko talaga sa'yo.
Joke lang naman. Cute niya kasi.
Joke lang. Ay, nako kayong dalawa. Ito pala yung ano, banyo namin. Ito. Isa lang yung banyo namin eh. Tsaka medyo mahina ang tubig dito ngayon dahil sobra talagang init.
Oo, tsaka may oras lang yung supply ng tubig. Kaya kung maliligo kayo, magsabay na kayo.
Mm? <laughs>
Sabay?
Oo, sabay. Sabay na kayo. Eh, kami nga nito ni Kakay, sabay kami naliligo niyan eh. Eh, kaysa naman magkaubusan pa kami ng tubig. O pera na lang kung gusto niyo bumalik pa kayo dun sa ilog. Pero sobrang layo.
Naku, oo, ang layo. Magsabay na kayo.
Sabay na kayo. Nun. Ang layo nun.
Sabay na kayo.
Sabay na kayo. Ay.
Sige. Sabay na lang kami maliligo. Eh, tamang-tama, medyo mainit din yung pakiramdam ko ngayon eh.
Uh, Nimfa, sigurado ka bang ayos ka lang? Pwede naman kita hanapan ng gamot.
Kekay! Kaka! Ay, may, may bisita pala kayo.
Oho, Manang Ising! Naku, may mga dayo po kami. Manang Ising, ano pong tinda nyo ngayon?
Ay, eto, may dala akong mais at saka itlog ng pato.
Ay!
Ah, kumuha na kayo.
Sakto! Pato! Naku, gustong-gusto natin
Mm-mm.
Ah, favorite
yan!
Damihan nyo na, ha?
Kumuha ka, kumuha ka marami.
eh. Kumuha ka na. Saan may mais mo ate ito?
Ayan, ayan, kunin mo yan.
Ayan, oh.
Hindi nyo kasi natatanong. Gumagawa kasi ako ng balut.
Babalikan ko na lang yung bayad, ha?
Oho, sige po. Palista na lang.
Salamat, oh.
Nimfa, dali, gagaling ka dito. Kami bahala sa'yo. Si Elias ang bahala sa'yo. Dalian mo, pumasok ka.
Bane, wala pa siya, no? Alam ko naman kung sino yung naantay mo.
Sana umuwi na si Elias.
Sabi ko na nga ba eh.
Alam mo, Pretty, naiinis na ako eh. Kasama na naman sila ni Nimfa.
Naiinis ka dahil?
Dahil syempre, ang tagal na kaya ng pinagsamahan namin ni Elias. Tapos parang pinagpapalit niya ako sa isang babaeng isang linggo niya palang nakikilala.
Elias! Halika na dito! Sumabay ka na maligo! Mauubos na yung tubig dito.
Sige na, Nimfa. Hintayin na kita matapos.
O siya, sige. Tirhan na lang kita ng tubig. Ay. Elias!
Hmm.
Pwede ba paabot ako ng tuwalya dyan? Nakalimutan ko.
Ito ba? Itong asul?
Oo, yan, yan, yan. Salamat. Salamat. Woo! Lamig. Woo! Lamig. Ah!
Alam mo ba, ni normal lang naman yung ano eh. Yung may selosan factor kapag magkarelasyon kayo. Ganun talaga. Pero ang tanong ba ni, ano ba yung lugar mo sa buhay ni Elias? Jowa? Kaibigan? O nililigawan?
Mahal kita! Mahal kita, Elias!
Ibaling mo lang sa iba yung nararamdaman mo, Bane. Huwag mo na sayangin sa akin.